Nahanap mo na ba ang iyong sarili na nakikipaglaban sa isang nakakapagod na labanan sa diabetes? Pagod na sa pamumuhay na nakulong sa mga limitasyong ipinataw ng walang humpay na sakit na ito, na nagnanakaw ng iyong lakas at naghihigpit sa iyong mga pagpipilian. Nagdadala ako ng mga rebolusyonaryong balita na magpapabago sa iyong buhay. Ipinakita ko sa iyo Glucocalm, ang pinakabagong inobasyon sa paglaban sa diabetes. Maghanda upang magpaalam sa mga paghihigpit at yakapin muli ang buong buhay. Glucocalm ay hindi lamang pag-asa, ito ay isang siyentipikong rebolusyon sa pagkontrol sa diabetes. Ang advanced na teknolohiya at eksklusibong formula nito ay maingat na binuo upang maibalik ang natural na balance ng iyong katawan na nagbibigay ng epektibo at pare-parehong regulasyon ng mga antas ng asukal sa dugo. Isipin na makakain ka ng masarap na pagkain ng walang takot sa mga kinatatakutang pagtaas ng asukal sa dugo, nang walang pakiramdam ng panghihina at pagkahapo na kadalasang dala ng diabetes. Sa Glucocalm, ang katotohanan ito ay abot kamay mo. Palayain ang iyong sarili mula sa mga paghihigpit at lasapin ang bawat sandali ng may panibagong kumpiyansa. Huwag hayaang magpatuloy ang diabetes sa pagdidikta sa mga tuntunin ng iyong buhay, pagpapahina ng iyong espiritu at paghihigpit sa iyong mga aktibidad. Damhin ang pagbabagong kapangyarihan ng Glucocalm ngayon at mabawi ang iyong kalayaan na mamuhay ng buo at malusog. Ito ang iyong natatanging pagkakataon na gawin ang unang hakbang tungo sa kalayaan ng diabetes. Gamit ang Glucocalm, sa wakas ay mabawi mo na ang kontrol sa iyong buhay. Huwag hayaang nakawin ng diabetes ang isa pang sandali ng iyong mga mahalagang sandali. Huwag nang mag-aksaya ng panahon sa pagharap sa mga negatibong epekto ng diabetes. Mag-click sa link sa ibaba at madala sa opisyal na website, kung saan makikita mo ang lahat ng kinakailangang impormasyon at maaari kang bumili ng Glucocalm sa ligtas at maaasahang paraan. Gamitin ang pagkakataong ito para baguhin ang iyong buhay. Tandaan, ang opisyal na website ay ang tanging lugar kung saan magkakaroon ka ng access sa tunay na Glucocalm at tamasahin ang lahat ng mga benepisyong inaalok nito. Gumawa ng tamang pagpili at mamuhunan sa iyong kalusugan at kapakanan. Dumating na ang oras para magsabi ng sa buhay na walang diabetes.